Makikilala nila ang isa't isa.
Who's the boss now? I just turned the wrong.
Magsisimulang ipalabas ang youth-oriented, I Want TFC series na "Senior High"
Sky is no limit, di ba?
Wala naman eh.
Bakit?
sa ika-28 ng Agosto, ayon sa trailer nito noong Martes.
There's no limit po.
Tila ito ang ipapalit sa hit series na Dirty Linen, hindi ang Kim Chiu starrer na Linlang.
Sky,
Kapag iniwan ka ba ng ilang taon ng mama mo,
Caption ng producer na Dreamscape Entertainment,
Luna,
Itong Ate Luna mo, top 2 yan sa honors list ng grade 11.
Sky at Luna, kambal na ibang-iba.
Mataas kasi standard sa Northford High eh.
Kambal na ibang-iba.
Sa Northford High, makikilala nila ang isa't isa.
Sa totoo lang, ang difficult mo.
Magkaka-alaman na. Senior High, coming very soon.
Sa Northford High,
Sa mahigit isang minutong clip, ni-reveal si Andrea Brillantes, na gumaganap bilang kambal, na sina Sky at Luna.
Yung twin mo.
Natuklasan ni Sky na mayroon siyang kambal, na kapatid na si Luna,
Makikilala nila ang isa't isa.
Who's the boss now? I just turned the wrong.
matapos mamatay ang kanyang lola, dahil sa hindi matukoy na dahilan.
Luna, close mo kayo nun?
Makikilala
Si Sky ay titira at mag-aaral, kasama ang kanyang kapatid.
Done in 20.
Luna's a really good girl. I agree.
Magkadugtong yung pusod natin.
Sa mga pressure at stress sa buhay paaralan, isa
So kung ano yung nararamdaman mo, nasa-sense ko rin.
sa mga kambal, ay natagpuang patay sa dulo ng clip.
Kaya alam ko rin yung mga
Nagtrending ang trailer sa social media dahil tampok ang hit song ng SB19 na Bazinga.
kaibigan, di naman totoo yan sa'yo.
Hindi mo sila kilala.
Makakasama ni Andrea si Kyle Echarri sa nalalapit na proyekto.
At makakasama nila sina Juan Carlos, Elijah Canlas, Zaijian Jaranilla, Xyriel Manabat, Daniela Stranner, Miggy Jimenez, Gela Atayde at Tommy Alejandrino.
Magkaka-alaman na.
Tampok din dito sina Sivia Sanchez, Angel Aquino, Baron Geisler, at Mon Confiado.
Senior High, August 28.
Samantala, maraming netizens ang masayang nagbigay ng comments sa social media. Excited na kami kila Sky and Luna, it's like elite vibe but hopefully not what I thought, please do not copy the story. Super excited for this new project. Rooting for Kyle and Andrea, ecstatic to see the dynamic trio, Andrea, Xyriel, and Zaijian, back in action. Grabe nga yung teleserye ng at Dreamscape PH, as in level up yung mga plot twist nila, my god, Blythe as dual role, in all casts powerhouse talaga, congrats po, must watch. Kayo mga ka-showbiz buzz, handa na rin ba kayong magpuyat para sa Senior High? Please leave your comments and reactions below.